Magpahanggang ngayon ay mainit na pinagpipiestahan pa din ng mga netizens sa social media ang pagtataksil di umano ni Daniel Padilla sa kay Kathryn Bernardo, kung saan dawit nga rito si Andrea Brillantes na siyang tinuturong third party. At sa araw-araw ay tila mas nabibigyan pa ng linaw ang lahat dahil sa mga rebelasyon at pasabog na lumalabas sa social media at mga balita. The Philippines Showbiz List presents mga karagdagang rebelasyon sa cheating issue ni Daniel Padilla at Andrea Brillantes. The Cheating Issue. Nalaman ng publiko ang tungkol sa ugnayan ni Daniel at Andrea matapos na ibunyag ito ni Ogie Diaz sa kanyang YouTube vlog noong November 8 kung saan ay pasekreto pa umanong nagkikita ang dalawa. Mas lalo pa kang nagliyab ang init ng usaping ito na tila patotoo sa pagtataksil ni Daniel nang madiskubre ng netizens ang pag-unfollow ni Kath at Andrea sa Instagram ng isa't isa. Nakadagdag pa sa dudang may ugnayan nga sina Daniel at Andrea dahil na rin sa naglabas ang mga cryptic post na nagtuturo sa kanila. Una nga riyan sa petsa ng kumpirmahin ni Kath ang hiwalayan nila ni Daniel sa kanyang Instagram dapit hapon noong November 30. Ang November 30 ay araw ni Andres Bonifacio na ang initials ay AB, kapareho sa kay Andrea Brillantes. Samantala, ang taguri ng mga historian kay Andres Bonifacio ay Supremo na pinagpalagay na ang tinutukoy ay si Daniel dahil sa Instagram handle nito ay @SupremoDP. Bukod pa rito ay napasama na rin si Daniel sa pelikulang Bonifacio. Kath's BFF Cryptic Posts. Isang araw matapos ang breakup confirmation, binahagi ni Sofia Andres sa kanyang Instagram story ang litrato ng isang bahay at may nakalagay pang diamond emoji. Kanya-kanyang decode ang netizens kung saan ay napag-alaman na gumawa ng nasabing pinto ay ang Italian architect na si Andrea Palladio na kapangalan ni Andrea Brillantes. Maging ang diamond emoji na sinasabing brilyante ay pinagpalagay din na tumutukoy sa apelidong Brillantes ni Andrea. Nasundan pa ito ng pagbabahagi ni Sofia ng quote na may mensaheng, "The worst battle is between what you know and what you feel." Dahil dito mas lalong lumakas ang hinala ng mga netizens na baka totoo nga ang namagitang relasyon kina Daniel at Andrea. Hindi naman anila maglalabas ng kung anong pahaging si Sofia ng walang dahilan at paniguradong alam din nito ang tunay na kwento sa breakup ng Kathniel. Maging si Alora sa Sam ay hindi rin nakapagtimpi. Pareho niyang kaibigan sina Kath at Daniel, pero lumalabas na kumampi siya kay Kath. Katunayan, sinang-ayunan niya ang No Looking Back, Only Moving Forward Instagram post ni Kathryn dahil sa pag-iintrigang nakipagbalikan na ito kay Daniel. Hindi pa nga dito natatapos ang pagbitaw ni Alora ng makahulugang mensahe na may kinalaman sa breakup ng Kathniel. Sa isa niyang social media post, ibinida niya ang dance number ni Kath at kalakip nito ang pagpuri niya sa kabaitan at professionalism ng kaibigan. Napansin din ng mga netizen ang pag-like ni Alora sa isang netizen na nagkomentong professional na lang si Kath at hindi na sila magkakabalikan pa ni Daniel. Kaya naman sa comment section, may isang netizen ang pinagsabihan si Alora na dapat ay payuhan niya ng maayos sina Kath at Daniel at wag na siyang manghimasok na tila may pinapaboran ito sa dalawa.
Hindi naman ito pinalampas ni Alora at agad na binara ang nasabing netizen. Malamang mensahe niya, "If alam mo rin ang nalalaman ko po, di ito comment mo. Try mo critical thinking. Huwag panghimasukan kapag wala kang nalalaman. God bless." Nariyan pa ang pag-unfollow ni Alora kina Andrea at Daniel sa Instagram na waring patotoo sa cheating issue ng dalawa. Andrea reportedly confessed to Kath about cheating with Daniel. Sa hindi matigil-tigil na usaping ito at sa kabila ng paglutang ng anumang akusasyon, mula umpisa ay walang sino man kina Kath, Andrea at Daniel ang naglabas ng kung anumang pahayag. Gayunpaman, base sa ulat na inilabas ng entertainment news site na pep.ph, ang mapatunayang nagkaugnayan sina Daniel at Andrea ang nag-udyok kay Kath upang makipaghiwalay sa nobyo ng 11 years. Ito ang sinasabing last straw para kay Kath. Sinasabi rin mismong si Andrea ang nagkumpisal kay Kath. Ang impormasyong nakalap ay mula sa iba't ibang trusted sources na malapit sa dating magkasintahan. Hindi malinaw ang eksaktong petsa ng hiwalayan ng Kathniel, pero tanging siniguro ng source na officially break na, wala na sina Kath at Daniel nang dumalo sila sa ABS-CBN Ball noong September 30, 2023. 2 buwan din nilang inilihim ang kanilang breakup. Ngunit bago ang breakup ng Kathniel, ayon sa di kukulanging apat na sources, personal na nagharap sina Kathryn at Andrea. Ayon pa sa trusted sources, si Andrea mismo ang nag-reach out. Tinawagan daw ni Andrea si Kath sa telepono at sinabing gusto niyang makausap ito in person na pinagbigyan naman daw. Madaling araw na at lasing daw si Andrea nang magtungo sa office studio ni Kath sa Quezon City. Dito na raw isiniwalat ni Andrea ang tungkol sa pagtatagpo nila ni Daniel. Ayon sa unang source, nagtagpo ang dalawa sa bahay ni Daniel noong November 2021, kasabay ng pagdiriwang ng kaarawan ng ina ng aktor na si Karla Estrada. Magkatabing properties ang lugar ng mag-inang Daniel at Karla, ngunit magkahiwalay ang kanilang mga bahay at hindi raw alam ni Karla ang pagtatagpo nina Daniel at Andrea. Noong panahong yon, si Kath ay 25 years old, si Daniel ay 26 at si Andrea naman ay 18. Hindi malinaw hanggang ngayon kung ano ang intensyon ni Andrea na maglakas loob itong umamin kay Kath tungkol sa pribadong pagtatagpo nila ni Daniel. Nang magkita sila ay pinabasa rin ni Andrea kay Kath ang palitan nila ni Daniel ng messages sa cellphone na ayon sa sariling salita ng source, pinakita ni Andrea kay Kath lahat ng landian nila ni DJ sa text. Kasama raw sa pinabasa ni Andrea kay Kath ang mensahe mula kay Daniel na nagsasabing ayusin mo yan. Sa paliwanag ng unang source, yun daw ang sagot ni Daniel nang magsumbong si Andrea na may ibang nakakaalam sa kanilang ugnayan. Ilang araw lamang mula nang magsama sila sa bahay ng aktor. Ang sinasabing ibang nakaalam daw ay ang nooy boyfriend ni Andrea na si Seth Fedelin. Nang magkaroon daw ng ugnayan sina Daniel at Andrea noong November ng 2021, nasa cool-off period sina Andrea at Seth dahil sa away magkasintahan. Natuloy sa break-up ang cool-off na ito nang mahuli raw ni Seth ang palitan ng text messages nina Andrea at Daniel. Sinabi pa ng unang source na may resibo si Seth ng palitang ito kaya hindi raw ito basta mapapaniwala na kung anong ibang eksplanasyon. Nilinaw naman ng source na isang beses lamang at hindi na naulit pa ang pagtatagpo nina Daniel at Andrea.
At yun din daw ang kabuuan ng inamin ni Andrea kay Kath. Ayon sa ulat, halos ganito rin ang kwento ng pangalawa at pangatlong sources na malapit kina Kath at Daniel. Nakumpirma naman ito ng pang-apat na source. Dahil sa napag-alaman ni Kath, nasira ng tuluyan ang relasyong Kathniel. Masakit na masakit daw para kay Kath ang malamang nagtaksil si Daniel, lalo na't ito ang kanyang first boyfriend. Pero bukod sa nasirang tiwala, kung mayroon mang iba pang isyu ang magkasintahan, sa huli ay pinili ni Kath na tapusin na ang relasyon nila ni Daniel. Hindi raw yun madaling desisyon para sa aktres. Mahal pa rin ni Kath si DJ pero ayaw na niya. Ito ang paniniyak ng pangalawang source. Ayon naman sa naunang source, dumating daw si Kath sa puntong enough is enough. Bea Borres shares quote on grooming. Sa pagkakadawit ni Andrea sa hiwalayan ng Kathniel, umpisa pa lang maraming netizens ang hinanap ang kanyang mga BFF kung saan isa nga rito ang social media personality na si Bea Borres. Ipinagtaka ang pananahimik nito ngayong kilala si Bea na tagapagtanggol ni Andrea sa mga bashers at nagre-react sa tuwing nalalagay sa alanganin ang kaibigan. Noong December 1, nag-post siya ng video sa kanyang TikTok account na kanyang reaksyon sa pangungulit ng netizens. Ayon kay Bea, mag-asara na lang daw at walang makukuha ang mga ito sa kanya. Noong mga panahon nagsasalita siya ay sinasabihan daw siyang sawsawera at ngayong tahimik ay may comment pa rin ang netizens. Ipinagpalagay naman ng iba na hindi pagbibigay pansin ni Bea ay siyang patunay na marahil may katotohanan nga ang chismis sa kanyang kaibigan at kay Daniel. At kaugnay nga ng paglabas ng panibagong artikulo sa iba pang mga detalye ng Kathniel breakup kung saan ay nadidiin si Andrea, muli na namang naagaw ni Bea ang atensyon ng netizens. Usap-usapan ngayon sa social media ang makahulugang Instagram stories niya kung saan ay ibinahagi niya ang isang art card patungkol sa mas nakakatanggap ng kritisismo ang isang babae pagdating sa usaping pakikipagtalik kaysa sa mga lalaki na nilakipan niya ng caption na "You aren't prepared for this convo." Ang isa namang art card ay patungkol sa grooming na may mensaheng "Grooming can be done simply by an adult paying attention, showing affection, or giving gifts to a child. It is dynamic process that depends on the skill of the offender and the reaction of the victim." Nilakipan naman ito ni Bea ng caption na, "But are you ready to talk about this? Nope." Na may kasamang thumbs down emoji. Andrea's photo receiving iPhone from Daniel resurfaced. Dahil na rin sa makahulugang post ni Bea patungkol sa grooming, may ilang netizens ang pinagpalagay na ang pinagtutungkulan niya rito ay walang iba kundi si Daniel. Katunayan, mainit na pinagpipiestahan ngayon online ang muling paglutang ng larawan ni Andrea, kung saan ay nakatanggap ito ng regalo mula sa kanyang ultimate crush. Sa naturang larawan ay makikita ang pagbida ni Andrea sa binigay na iPhone 6s sa kanya ni Daniel. Nangyari ito noong pang 2015, kung saan ay 12 taong gulang si Andrea habang si Daniel naman ay 20. Isang netizen ang nag-repost na nasabing larawan sa X at dito nga ay binatikos niya ang tunay na intensyon ni Daniel ng panahong yon. Naniniwala siya na ang aksyong ito anya ng aktor ay isang senyales ng grooming. Ganun pa man, mayroong magkasalungat na komento rito ang mga netizens. Ang ilan na nagsasabing ito ay isang uri ng grooming habang ang iba naman ay naniniwala na hindi nanligaw si Daniel kay Andrea at ito'y simpleng regalo lamang.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!